Bismillahirrahmanirrahim. Sinabi po ni Al-Hasan Al-Basri na kabilang po sa mga ulama ng tabi'in na la tujalisu ahlal ahwa wala tujadiluhum wala tasma'u minhum. Kaning sinabi na huwag kayong umupo, huwag kayong sumama sa mga tao na kilala sa paggawa at pagpapalaganap ng mga bid'a na gawain. At huwag kayong makipagtalo sa kanila kung wala kayong sapat na kaalaman at huwag kayong makinig sa kanila. Malinaw po ang payo ng isa sa mga ulama ng salaf na huwag tayong makinig sa kanila. Isa po ito sa dapat nating bigyang halaga. Ganon din na isa sa mga tabi'in na si Abu Qilaba o Kilaba na kanyang sinabi na la tumakkin ahlal ahwa min sam'ik. Huwag mong buksan ang iyong uh, tinatawag na tainga o huwag kang makikinig sa mga ahlul ahwa. Dahil napakadelikado po, dahilan po ito ng pagkaligaw ng maraming mga kapatid natin. Dahil kahit sino pinapakinggan, kaya narapat po na iwasan natin na mag-follow at makinig sa mga tao na kilala sa mga gawain na bid'a at pagpapalaganap ng bid'a. Marami po tayong mga ulama, masya Allah, na sila po ay kilala sa tinatawag na matibay na paniniwala, na ito ang paniniwala ng salafus salih, na sila ang mga, mga sahaba at mga tabi'in at ba'ut tabi'in na pinuri ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kaning hadith na sila ang pinakamainam na ummah.